Hi guys! On the way nga pala ako sa salon niyan para sa aking appointment for the haircut. Ayan, nakita nyo na yung bagong gupit ko na hair.
Hindi mo kinuha yung camera mo.
Kailangan ko na talaga magpagupit ng hair kasi sobrang dami ng hair fall ko.
I forgot. Ito na lang.
Is the 13:58 South Western Railway service.
Kahapon nga rin pala, nagpunta kami sa birthday ng anak ng mga friends ko. Anak ni Rosie na si Matthew at anak ni Tina na si Mithi. Ang travel time namin from Central London to Kingston supposed to be dapat mga 40 minutes lang kung open yung train station na malapit sa amin. Pero dahil walang service yung train station na malapit sa amin, nagbus kami papunta dun sa isang train station. Papunta na yun sa New Malden. So inabot kami ng 1 hour and 30 minutes na travel. 3:45 p.m. nga natapos na yung birthday party ni Matthew and Mithi.
Parang
Naglakad-lakad muna kami sa New Malden High Street tapos bumili ng mga noodles from the Korean store bago umuwi.
water. Sales.
Ito nga yung pauwi na kami. Sabi ko kay Al, parang gusto kong kumain ng ulam na may sabaw. So sabi ko sa kanya, daan muna kami ng Tesco kasi magluluto ako ng nilagang baboy.
B. B. Harap.
Isa nga yung nilaga sa mga ulam na gusto ko kasi bukod sa may sabaw siya, may karne, meron din siyang mga gulay tulad ng repolyo, patatas at mais.
Galing birthday. Balloons. Tulog na tulog na.
Gusto ko rin na may sabaw yung mga inuulam ko kasi nagbe-breastfeed ako.
Kain muna kami ng pizza. Binili namin sa
Parang feeling ko mas marami yung breast milk na napoproduce kapag may mga sabaw yung inuulam ko.
nag-late
Eto, bumili din muna kami ng pizza sa Tesco tapos nilagay lang namin siya sa oven para maluto. So habang hinihintay namin lumambot yung karne ng nilaga, kumain muna kami ng pizza. Ito na pala yung nilaga na niluto ko. Gustong gusto ko siya, yung sabaw, ang sarap, mainit, tapos yung gulay, yung repolyo, gusto ko siya na hindi overcook.
Shopping mall. Chopstick. Hindi pa ba?
Gusto ko na ganyan lang yung kulay niya.
McDo, Burger King. Kain muna kami.